Isa ang pinakamasayang balikan ang pagkabata. At dahil sa init ng panahon, gusto nilang maligo muna sa swimming pool, kaya pumunta sila sa Hilsview Trento.
Hi guys. So mag-slide mi karon guys.
Mag-slide ta?
Mag-slide ta.
Hello guys! Welcome to my Hello vlog! Welcome to my
Welcome to Dodong Channel.
Welcome to Dodong Channel.
Shout out sa ko sa akong mama.
Shout out sa inyo, wa na uban.
Shout out.
Una ang left.
Shout out sa ila lola, tita, ila mama nga wali uban.
Shout out sa inyo. Hey! Shout out sa wali uban. Ila kuya.
Ikaw na si Yamdi, ikaw na si Yamdi.
Ako shout out sa dito kalong lang.
So guys, mag-slide mi pero bago mi maka-slide mag ano pa mi mukatkat pa mi og taas nga hagdanan.
Wow!
Ano mi sa slide guys? So napay mag-slide. So napay tawa okay, sige. Go. Yeah.
O suwayin ninyo nigdasmag. Emergency, emergency, feeding Doctor Fix. Emergency, emergency, feeding Doctor Fix. Emergency, emergency, feeding Doctor Fix. Tut.
Luki ka.